Gawin ito para ma inlove siya ng todo sayo. Alam mo ba na may mga sikreto na nagpapahulog ng lalaki? Hindi lang sa ganda nakabase, kundi sa nararamdaman niya talaga. Kapag tama ang kilos mo, mas lalong mahuhulog ang puso niya. Mahalaga na alam mong intindihin kung ano ang kailangan niya. Ang maliliit na actions mo ay may malaking epekto palagi. Kaya siguraduhin mong panoorin ang video hanggang dulo at huwag kalimutang mag-subscribe para sa Love Tips. 1. Deep connection. Kapag nakikita niya na nakikinig ka ng buo, mas lalapit siya. Halimbawa, kapag kinuwento niya problema niya, attentive at engaged ka palagi. Nagbibigay ka ng tamang sagot at suporta sa kanya buong puso. Ito ang dahilan kung bakit mas napapalapit siya sa'yo. Kapag nararamdaman niyang safe siya sa'yo, mas nagiging open siya. Halimbawa, kapag nag-open siya ng fears, hindi mo siya hinuhusgahan. Mas lalo siyang nagiging attached dahil nararamdaman niyang totoo ang care. 2. Having the man feel masculine. Lalaki gustong maramdaman niyang lalaki talaga siya palagi, hindi nagbabago. Halimbawa, hayaan mong siya ang magbukas ng pinto mo. Bigyan siya ng chance ipakita ang strength at confidence niya. Nakakaramdam siya ng halaga at respeto kapag ginagawa mo ito. Mas tumitibay ang love niya kapag nararamdaman niyang protector siya. Halimbawa, kahit simpleng bagay gaya ng pagbuhat, siya ang gumagawa. Mas nagiging proud siya kapag ikaw ay nagpapakita ng trust. 3. He can be your provider. Lalaki ay nahuhulog kapag nararamdaman niyang kaya ka niyang protektahan. Halimbawa, pinapakita mong na-appreciate mo efforts at sacrifices niya palagi. Kapag binigyan ka niya ng tulong, magpasalamat ka ng totoo. Nakikita niyang ikaw ay babae worth niyang alagaan at mahalin. Mas lalo siyang motivated kapag nakikita niyang proud ka sa kanya. Halimbawa, kahit simpleng regalo, pinapakita mong natutuwa at na-appreciate mo. Dahil dito, mas lalong gusto niyang ibigay best effort. 4. Deep acceptance. Kapag tinanggap mo siya, kahit may flaws pa siya, lalalim pagmamahal. Halimbawa, hindi mo siya pinipilit maging perfect palagi sa buhay. Nakikita niyang tanggap mo ang weaknesses at imperfections niya ng totoo. Dahil dito, mas lumalalim ang love niya sa'yo araw-araw. Ang lalaki ay nagiging loyal kapag nararamdaman niyang fully accepted siya. Halimbawa, kahit may bad day siya, naiintindihan mo pa rin. Mas nagiging secure siya dahil hindi siya natatakot maging totoo. 5. Be his believer. Kapag sinusuportahan mo ang pangarap niya ng buo, siya'y lalong inspired. Halimbawa, naniniwala kang kaya niyang magtagumpay someday kahit mahirap. Kapag nakikita niyang ikaw biggest fan niya palagi, motivated siya. Lalong lumalakas ang feelings niya para sa'yo araw-araw. Mas nagiging determinado siya dahil alam niyang may naniniwala sa kanya. Halimbawa, kapag discouraged siya, ikaw nagbibigay ng encouraging words palagi. Mas tumitibay ang koneksyon dahil ikaw ay cheerleader niya.
6. Encourage his purpose. Lalaki nahuhulog kapag ginagabayan mo purpose niya palagi sa buhay. Halimbawa, kapag napapagod siya, ikaw ang nag-uplift sa kanya lagi. Kapag tinutulungan mo siyang bumalik sa tamang landas palagi, mas lalong nakikita niyang ikaw ay rare talaga, kakaiba. Nagiging mas driven siya dahil ikaw nagbibigay sa kanya direksyon. Halimbawa, kapag may goals siya, sinusuportahan mo kahit mahirap. Mas nakikita niyang ikaw ay partner niya sa journey. 7. Intense desire. Kapag pinapakita mong attracted ka rin sa kanya, mas malapit siya. Halimbawa, hawak kamay o simple touch sa public, malakas dating, napaparamdam mo sa kanya na gusto mo siya palagi. Ito ay nagiging spark ng matinding pagmamahal niya sa'yo. Mas nagiging passionate siya kapag nakikita niyang gusto mo rin. Halimbawa, bigyan mo siya ng compliment sa kanyang looks. Mas nagiging confident siya kapag nakikita niyang desire mo siya. Kung gagawin mo ang mga ito consistently palagi, mas lalalim pagmamahal. Makikita mong lalaki ay lalong mahuhulog sa'yo. Walang duda. Ang love niya magiging mas malalim at totoo sa'yo. Kaya huwag mong kalimutan mag-subscribe para sa tips ngayon. At tandaan, love grows deeper kapag may effort palaging kasama.